kag sa numero uno sa mga balita sa Bunga adlaw Mga poster sang buhok, kilay, kag, bigote nga kaanggit sa kay Anay Bacolod City Mayor ni Belio Lunardia ang naglapta sa dalanon sa Bacolod sa Bunga adlaw kadungan sa nga kaadlawan. Suno sa iya ay Executive Assistant, nga handa sila ng suportahan ng anay de kung magbalik inis sa politika kaupod ang grupo progreso may report si Nico Delphi. Ginpang tapik sa mga poste sa dalanon sa Bacolod, ang mga posters nga may sketch sa buhok, kilay kag bigote, kaanggid sa iya ni Anay Bacolod City Mayor Evelio Lerardia. Bisan si Ernie Pineda, nga nagserbe executive assistant SADTO sang sa alkalde na kibot sa makita ang mga litrato nga para sa iya, nagapatimaan sa kahidlaw sa mga supporters nga nagahulat siya pagbalik sa politika sa gihapon ni Samu, sa tao na nag sa iya sa pag-decision kung bala nag-agang pa siya o kung hindi sa iya, mag-agang sa kapalagod ng mga posisyon. Uh -huh. Kaadlawan ni Leonard Diaz sa adlaw. Ganim may pilaman ka mga kaalyado sa anay alkalde ang nagtamyaw sa iya sa social media. Dugang pa ni Pineda. Hasta karon hindi pa nila mapatod ang mga indesisyon sa anay alkalde sa natala ng 2025 elections pero may mga nagapabutyag na sa interes nga mag-upod liwat sa anay alkalde pati na ang mga yadtong nagbiya sa iya. Ang pagsuporta sa ang pagkikipin sa usado po araw sa piyapon sa pagkikipin. Kasi kaya ay hmm. pangyarihan hmm. niya wala na sa pagkikipin sa araw ng galing sa ibang na grupo kung gusto nila pangpalit sa mga performance sa mga inyong sa mga inyong. Uh -huh. Pero wala nagbuya sa mga ngalan si Pineda. Sa isa kapag pagtalilipo sa katapos ng media, nagpahayag ang ana alcalde nga anything is possible sa masunod nga local elections. Nico Delfin para sa DGCast Negros.